Diin ang atensyon sang kadam-an karon? Sa mga screen. Karon, halos katunga sang eight bilyon ka mga tawo sa kalibutan ang nagadala sang screen sa ilang mga bulsa. Kag padayon nagasalig agud magpakig-angot sa kalibutan. Ano kadako nga oportunidad agud ang ebanghelyo ni Hesukristo ang masapwan diri? Ang twenty-first Missionary isa ka una nga ministeryo sang media sang Seventh-day Adventist Reform Movement sa aminhan sang Amerika. Ini ang ginpatindog sa katuyuan nga makagamit sang moderno nga paagi sang komunikasyon sa pagpalapnag sang mensahe sang ebanghelyo nga klaro kag epektibo. Amon ginhimo kag ginbalhag ang pila ka mga kaundan sa channel sang Amon twenty-one M Church App. Ang pila namon ka proyekto ang nagalakip sang podcasts, musika, kag mga bidyo nga nagaunod sang mga presentasyon sa Biblia kag pagsulundan sa programa sang pagluto. Agud i-download ang Amon app kag makatuon sing dugang kun ano ang amon ginahimo, palihog bisitaha ang w w w dot twenty first missionary dot org. Ang unang Sabado nga halad ang magakadto sa pagpatapos sang aton studio sa media. Ang inyo bugana nga halad ang makabulig sing dako agud mapaambit ang ebanghelyo sa amon mga tumalan-aw sa bilog nga kalibutan. Salamat, gikan sa Departamento sang Media sa Naaminhan nga Kumperensya sang California.